Yes, hello, good afternoon. Uh, ito nga mga kapogi, nandito na naman tayo ngayon at pagpalang hapon po sa lahat ng mga bro at sis. At ito nga, mayroon tayong isang kababayan na i-interviewin. Uh, ito po ay kwentuhan lang uh, regarding sa kanyang mga experience dito sa Cayman Island. Uh, uh, yes, hello, good afternoon.
Ano ba?
Uh, ngayon po, uh, may kasama po tayo ngayon isang kababayan natin na nandito ngayon sa Cayman Island. Ito po, uh, kwentuhan lang ito, yung mga experience namin, paano kami nakarating, at ano ang mga kaganapan at trabaho namin dito sa Cayman. Uh, ito nga po ang ating kaibigan, kabayan natin, walang iba kundi si Reynante. Oo. Uh, kababayan natin, uh, kabayan, Reynante, taga saan ka ba sa Pilipinas?
Taga La Union lang po siya.
Ayan, oh, taga La Union daw siya.
Union.
Oo. Ay, ito nga, konting uh, interview lang sa ating mga kababayan na gustong pumunta dito sa Cayman Island. Mm-hmm. Uh, Brad, ito, ito mga konting katanungan lang. Oo. Uh, paano mo ba ito nalaman ng Cayman Island? Paano mo ito na na-reach kung paano makapaghanap ng trabaho?
Dati kasi tito ko nagtatrabaho dito sa Cayman.
Aba?
Yeah.
Ngayon, paano, paano? Ano ba, direct hire? O talagang nagpaluwal ka ng pera? Nangutang ka sa Bombay? Ano ba?
Direct hire kaya lang, naggastos ko ng malaking pera. <laughs>
Kasi marami tayong mga kababayan, yun nga, ang akala nila, eh, napakadali pumunta dito at masarap ang buhay.
Yan ang akala nila.
Oo.
Pero pag pumunta na sila, iba talaga ang sitwasyon dito.
Pero yung pagdating mo dito, Brad, ano ang una mong trabaho?
Mm, janitorial, maintenance.
Aba, janitorial maintenance.
Oh,
Ano yun, per month o per hour ang labanan dito?
ano naman, per hour naman.
Ngayon, pang ilang company mo na ngayon ito ngayon?
Pangalawa. Pangalawang company na.
Ngayon, okay ka naman. Medyo, yun nga, nag-blooming ka na ngayon dahil, oh, oh blooming ka na, gumagwapo ka na, oh.
Blooming. <laughs> Ano,
Oh. Oh, anong masasabi mo sa mga kababayan natin na gustong pumunta dito sa Cayman Island?
pag yung mga taong gustong pumunta rito, ah, kailangan pag pumunta ka rito, handa mo na yung sarili mo. Dahil pagdating mo dito, bakbakan ng trabaho dito.
Hmm.
Kailangan magtiis ka. Kayanin lahat ng trabaho.
Yun.
Yeah.
Laban lang, walang susuko.
Siyempre, para sa pamilya.
Pero yun nga, para sa lahat ng mga kababayan natin ngayon, kung sakaling mapanood itong video mo, uh, magkano ang Dapat nilang hihandang ano, gastusin para makarating dito?
Yung sa gastos naman, yung sabi mo na mga kulang-kulang four, four, four hundred thousand.
four hundred thousand. Aba, ibig sabihin pala, hindi rin talaga basta-basta bago ka makarating dito.
Oo, depende. Siyempre, gagastusan mo talaga.
Talagang kulang, kulang-kulang kalahating milyon din pala.
Oo, ticket pa lang eh, magkano na.
Eh, malaking kapital na yun sa Pilipinas.
Siyempre,
Hmm. Pero bawi naman.
babawi rin.
Bawi. Ilang taon bago mabawi?
Mga sabi mo na, mga more than one year lang, bawi mo na rin.
Bawi na. Oo.
Oo.
Pare, uh, paano ba ang labanan dito? Per hour ang labanan? Magkano ang per hour dito? At ilang hours ang trabaho mo?
Per hour, ang pinaka, ano dito, ah, eight, tapos eight hours din sa isang araw. Pwede na yun.
Aba, ibig sabihin, nagko-consume ka ng eight hours per day, ita-times natin ng twenty-six days dahil siyempre every week we have, meron kang isang off, di ba?
Hmm. Siyempre. Oo.
Oo. Bali magkano ang total lahat yun? Kabuuan, pumapatak din ng magkano?
Mga ano,
Ay, ano tayo?
hindi, once,
Mag- magkano ba ang per hour?
hindi, one hour, yung one hour nga is eight, yung per day, magkano na yun, eighty. Ay, hindi. Walang calculator, mahina ako sa math.
Ayun. Pero ma- magkano ba sinasahod mo bawat buwan?
<laughs>
Kada buwan?
Noon ngayon,
Nang ngayon, ngayon na, siyempre, bago na company mo eh, dahil oh, dati, pag, pagdating mo dito, ano bang ano mo, ano bang uh, position mo dati?
mababa lang ngayon. Ganun nga, janitorial maintenance din.
Oo.
Hmm.
Pero malaki ang per hour niyo dati.
Oo, malaki naman.
Pero kung ikaw papapiliin, ano, uh, sana mas magandang mamuhay sa Pilipinas o dito?
Pag bata-bata ka pa, dito ka sa Cayman. Pero pag may edad ka na, basta may pangnegosyo ka sa Pinas, doon ka lang sa Pinas para makasama yung mga pamilya mo.
Hmm.
Diba?
Ibig sabihin, ano ba ang inspirasyon mo na pumunta ka ng Cayman para ano ang pinaka-purpose?
Siyempre, para mabigyan ko ng magandang buhay pamilya, mapag-aral ko sa matustusan ko yung mga gastusan nila araw-araw sa pag sa pag-aaral, mga ganun, pagkain araw-araw.
Hmm.
Kaya, pero, pero taste lang talaga dito.
Yun lang talaga ang kailangan.
Siyempre, taste, taste, saka sipag.
Huwag huwag maging at saka ano, huwag masyadong galante, ano tawag niyan?
Huwag magbisyo, yun ang ano. Oo, yung one day millionaire ka dito, wala matitira sa'yo.
Oh, titi oh, talaga dapat titigan mo yung bawat uh, sentimo na kinikita mo dito at kung may papadala mo sa Pilipinas, malaking bagay na yan dahil malaki ang palitan dito, eh, no?
Siyempre. Hmm.
Nung nakaraan, umabot yata ng sixty-seven, oo, one C I, equivalent sa Pilipinas, nasa sixty-seven pesos.
Oo, no. Oo.
Oo. O sige, sa panghuling uh, ano, ano ang masasabi mo sa ating mga kababayan? Panghuling katanungan.
Masasabi, yung may balak kayo pumunta rito, paghandaan nyo at siguraduhin nyo na kakayanin.
Buo ang loob.
Oo, kakayanin lahat ng trabaho, walang pinipili.
Oo, oo, oo. Talaga.
Tibay, tibay ang loob, ganun lang yun.
Dahil hindi biro ang biyahe, dalawang araw, dalawang gabi, no?
Oo. Mm.
Oo, pero ganun pa man na mapalad, mapalad ka, mapalad tayo na nakarating tayo dito. At may plano ang Panginoon para sa atin.
Sa lagi magdasal para may gabay lagi.
Oo.
Araw-araw.
Oo.
Yun.
Okay. At mga kapogi, maraming salamat po sa lahat ng uh, nakikinig at nanonood sa aming uh, video na ito.
Okay, sir. <laughs>
Maraming maraming salamat. God bless you all.
Okay, God bless. <laughs>